Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong si Malaginto. Ipinaliwanag naman sa kanya ni Itay ang lahat sa paraang nagsinungaling si Itay upang hindi malantad sa kahit na sino man ang kanyang nooy iniingatang mutyang galing sa kaliskis ng isang kakaibang ahas sa paraang sinabi niya sa kanyang, "Pinakiusapan ko sila, Victor, at sinabi ko sa kanilang iwan na nila ang mga kalabaw at huwag na silang babalik pa dito. Pinakiusapan ko sila ng maayos." Naniwala sa kanya itong si Mang Victor na kahit pa'y sa tingin niya ay malabong mangyaring pakinggan siya ng mga agresibong mga magnanakaw na yon. Lalo na't nang makita niya ang mga naiwang kagamitan ng mga ito, kung kaya't nagduda sa kanya itong si Mang Victor at inisip nitong may ginawang kung ano si Itay sa mga ito na siyang naging dahilan upang ang mga ito'y mapilitang lumayo. Ngunit higit sa lahat, ang mahalaga'y ligtas na siya dahil daplis lang sa kanyang kaliwang balikat ang kanyang tinamong pinsala at napasa kanya pang muli ang kanyang alagang kalabaw. Nagpasalamat si Mang Victor ng paulit-ulit kay Itay Kano at sinabi niyang kung wala si Itay ay baka tuluyan na nga siyang pinatay ng mga kawatang yon. Ilang sandali pa'y nakakita sila ng mga nasa sampung liwanag galing sa mga sinaunang flashlight, mga boses ng mga kalalakihang paulit-ulit na tinatawag ng mga ito ang kanilang pangalan. At bilang ganti sa mga ito'y sa halip na sila'y sumagot, ay kanilang iginala-gala sa direksyon ng mga tumatawag sa kanila ang liwanag ng kanilang mga flashlight. Paulit-ulit naming tatlong magkakapatid na binabanggit ang pangalan ni Itay at ni Mang Victor. Kasama namin ang aming kapitan at ang dalawang sina Mang Clarito at si Mang Octavo at ang mga tanod ng aming baryo. Hanggang sa lumantad na nga sa amin ang dalawang sina Itay na nasa labas ng lukaran nila Mang Rodrigo.
Nawala na ang kanina lang ay matinding pag-aalala para kina Itay at Mang Victor nang makita namin silang ligtas sa mga baril ng mga ikinikwento ni Itay kina Kapitan at maging sa aming lahat. At doon, sinabi ni Kapitan kina Itay na yun din sana ang kanyang ibabalita sa lahat ng mga tao sa aming baryo na mag-ingat ang lahat sa mga gumagalang mga tulisan o mga magnanakaw ng mga kalabaw habang nooy makikita nang inaalis na ng mga tanod ang tatlo pang mga kalabaw na nakatali sa mga punong nasa gilid ng lukaran nila Mang Rodrigo. Maging ang mga naiwang mga kagamitan ng mga magnanakaw na yon ay kanilang kinuha. Kasunod ay magkakasama na nga kaming lahat na bumalik sa aming baryo. Inilihim ni Itay ang lahat ng mga kakaibang nakita niya o nasaksihan niya sa kanyang mismong katawan gamit ang kanyang sariling pag-aaring mutyang galing sa kaliskis ng isang ahas gubat. Inilihim niya yon maging sa aming magkakapatid at maging sa kanyang mga kaibigan. Nang sumapit na nga ang araw ng Sabado ng umaga, nang sila'y muling magkakaharap-harap sa inuman, ngunit hindi ang dalawang sina Lolo Pedro at si Lolo Virgil. Dahil sa ang mga ito'y ramdam nilang merong mutyang kargada sa kanyang katawan itong si Itay Kano. Subalit bilang pagrespeto kay Itay ay hindi nila ito ipinahahalata kay Itay dahil sa alam nila kung ano ang nais na mangyari ni Itay. At yon ay upang wag ipaalam kanino man at ipagmayabang ang kanyang mutya, kundi ito ay panatilihing lihim. Bagamat alam naming merong mutyang nakuha si Itay, subalit ang bisa noon ay hindi namin inusisa sa kanya. At kagaya ng inaasahan sa harapan ng kanilang inumay, masaya ang mga kaibigan ni Itay para sa kanya. Dahil sa ang akala nila'y hindi sila pinakialaman ng mga nasabing mga magnanakaw na yon. Binanggit din nila Mang Gaston at Mang Ambrosio kay Itay Kano at sa kanilang mga kaibigan ang balitang kanilang nasagap, ang balitang bigla ang pagkawala ng kanawayong panabong nila Mang Anoy o masasabing isang misteryosong pagkawala ng kanilang kanawayon dahil sa tamang lahat ng mga hula o sabi ni Itay noon na ito'y kusang mawawala sa kanilang buhay. Nalungkot silang lahat sa balitang yon dahil sa naging mabuting magsasabong para sa amin sila Mang Anoy. Kinagabihan ay maaga kaming nagpahinga o natulog dahil sa kinaumagahan ay ang araw ng linggo, ang araw na magbabakbaka na ang malatubang panabong ni Direk at ang aming alagang si Malaginto. Sa aking mahimbing na pagkakatulog ay hindi ko inaasahang Dadalaw sa aking panaginip ang misteryosong matandang minsan naming nakita sa bundok at humamon kay Itay Kano na ibangga sa aming Malaginto ang kanyang malaagilang hiraw na panabong. Sa panaginip ko'y ay nakita kong magkaharap sa mismong gitna ng daan sa bundok si Itay Kano at hawak niya ang aming alagang si Malaginto at ang misteryosong matandang may hawak ding malaagilang hiraw. Hindi sila nagsasalita o nag-uusap, subalit pareho silang seryosong-seryosong tinititigan ang bawat isa sa kanila. Ilang sandali pa'y magkasabay silang ngumisi ng makahulugan. Kasunod ay pinagharap nila ang kani-kanilang mga hawak na panabong, si Malaginto at ang nooy nakakatakot na malaagilang hiraw. Kinabahan ako noon, Sir Jess, nagsisisigaw na ako at paulit-ulit kong sinabi kay Itay na huwag niyang ibangga o bitawan si Malaginto dahil nakita kong nakakatakot ang hiraw ng misteryosong matanda. At anumang oras ay kayang-kaya niyang patayin si Malaginto gamit lamang ang kanyang matutulis at mga mahahabang kuko at maging ang kanyang matulis na tahid. Ngunit nakita kong marahang lumingon sa akin si Itay Kano at ngumisi ito nang makahulugan. Nangilabot ako nang makita ko ang seryosong hitsura ni Itay at parang sinasabi niya sa akin, huwag akong mag-alala para sa aming Malaginto. Kasunod ay magkasabay na nga nila itong binitawang. Parehong walang mga kargadang tari, sunod-sunod na mga pagpalo at mga pag-atake kaagad. Ang ipinagkaloob ni Malaginto sa nooy nagmistulang totoong agilang nasa ereng hiraw. Ngunit sa halip na ito'y tumalsik sa malalakas na pagpalo sa kanya ni Malagintoy, si Malaginto mismo ang dumistansya palayo sa kanya. At pagbagsak nila sa lupang damuhay, pinakiramdaman nila kaagad ang bawat isa habang marahan ang mga itong naglalakad papalapit sa isa't isa. At nang iginala ko ang aking paningin sa paligid o sa mismong gitnang bahagi ng daan, ay meron na akong nakikitang mga pailang-ilang mga gintong balahibo ng aming alagang si Malaginto. Ilang sandali pa'y tumalon at lumipad papalapit sa malaagilang hiraw na panabong si Malaginto. Ngunit sinabayan siya at sinalubong siya ng hiraw ng nooy nakangising misteryosong matanda. At ganoon na lamang ang aking gulat at kabang nararamdaman dahil nang silang dalawa'y magpang-abot sa ere ay isang malakas na pagpalo lamang ang ipinagkaloob ng hiraw sa katawan ni Malagintoy. Tumalsik kaagad at nagpagiwang-giwang pa sa ere si Malaginto at bumagsak ito sa damuhang nasa gilid ng daan. Akma na sanang tatayo si Itay, ngunit pumatong na sa kanyang likuran.
o sa aming Malaginto ang mabigat na hiraw at walang palya nitong ipinapagaspas ang kanyang mga pakpak, dahilan upang mapalublob na sa lupang damuhan si Malaginto dahil hindi niya kaya, dahil sa hindi niya kaya ang lakas at bigat ng nasabing malaagilang hiraw. Hindi lamang yun, mahigpit na ang pagkakabaon ng mga matutulis at mahahabang kuko ng hiraw sa may parting likuran at sa may parting leeg ng aming alagang si Malaginto. Bumabaon pa ito ng paunti-unti sa kanyang laman na kahit na ano pang gawing pagpupumiglas ni Malaginto'y hindi niya ito kayang iangat. Sobrang takot, kaba at awa na ang nooy aking nararamdaman para sa aming alagang si Malaginto dahil nakita kong paunti-unti na itong hindi gumagalaw na parang ito'y patay na sa aking paningin. Hindi ko maigalaw ang aking katawan habang walang palya na ang pag-agos ng aking mga luha sa aking mga mata at hindi ko rin maibuka ang aking bibig upang sana'y banggitin ko ang pangalang si Malaginto. Ilang sandali pa'y nakita kong naunang dinakma ng misteryosong matanda ang kanyang nakapatong na hiraw sa likurang bahagi ng nakalublob na si Malaginto. Kasunod ay dinampot ni Itay at iniangat si Malaginto. At doon, tamang lahat ang aking mga hinala, Sir Jess, dahil nakaluyloy na ang ulo nang wala ng buhay na si Malaginto. Bagsak na ang kanyang ulo at maging ang kanyang mga paa at ang kanyang dalawang mga pakpak. Nakangising tumalikod ang misteryosong matanda at naglakad ito palayo kay Itay habang makikitang nakapatong sa kanyang kaliwang balikat ang kanyang kalmadong malaagilang hiraw at iniwan niya ang nooy katulad kong umiiyak na si Itay Kano. Natalo na ang ating malagintong panabong anak. Totoo ngang walang tumatagal sa mundong ito. Gaano man kagaling, kalakas at kabagsik, itong ating Malaginto ay talagang darating ang pagkakataong magkakaroon din ito ng katapat na siyang magiging katapusan ng kanyang buhay. Ang sabi sa akin ni Itay, nang siya'y nasa aking harapan na, sinuri kong maigi ang katawan ni Malaginto at doon ay nakumpirma kong hindi na ito humihinga at wala na itong buhay. Paulit-ulit akong sumisigaw at umiiyak na binabanggit ang pangalang Malaginto hanggang sa ako'y magising. Pagdilat ko ng aking mga matay, nakita ko agad ang mga naalimpungatang hitsura nila Itay at Inay, maging ang aking dalawang kapatid. Binabangungot ka anak, Fidel. Ano bang napanaginipan mo anak? Ang tanong sa akin ni Inay at Itay matapos kong uminom ng isang basong tubig at doon ko naalala ang masamang nangyari kay Malaginto sa aking panaginip at ang misteryosong matanda, si Itay Kano. Higit sa lahat ay ang naging malagim na kamatayang sinapit ni Malaginto sa malaagilang hiraw ng misteryosong matanda sa gubat. At ikinuwento ko agad sa kanila ang lahat. Ganap ng mag-aalas dos ng madaling araw ng mga oras na yon. Isang masamang panaginip lamang yun anak Fidel, at hindi yun magkakatotoo. Pagkatapos na sabihin yun sa akin ni Itay Kano, ay narinig naming tumilaok ng buong buo, malakas at napakatinis ng aming alagang si Malaginto. Lumabas kaagad kaming lahat at sinilip namin si Malaginto. Brusko itong nakita naming nakatayo sa loob ng kanyang sariling nakahiwalay na kulungang gawa sa kawayan. Nakita mo naman si Malaginto anak, kaya huwag kang mag-alala. Linggo na ngayon at may makakabangga siyang malatuba ni Direk, kaya naman ay tayo na sa loob ng ating tahanan. Magpahinga na tayo. At yung panaginip mo anak, Fidel, ay huwag mo nang isipin pa yon. Bahagyang humupa at nawala ang nooy takot at mga alalahanin ko noon nang marinig kong sinabi yun sa akin ni Itay Kano. Kinaumagahan, pagkatapos na pagkatapos na makapagkape ng mga kaibigan ni Itay sa aming tahanan o sa aming mismong balkonahe, ay magkakasama na nga kaming lahat na pumuntang sabungan at naging kapansin-pansin sa aming lahat ang dalang reple ni Mang Gaston habang ito'y makikitang katulad ni Mang Ambrosio ay nakasakay din ito sa kanyang sariling pag-aaring pulang kabayo. Pagkarating namin sa aming sabungay, nakita na nga namin doon ang limang magtotropang sina Direk at meron itong hawak na isang malatubang panabong. Pare-parehong makikitang nakangising parang nakakaloko ang mga ito sa aming grupo at para bang masyado nilang minamaliit ang aming malagintong panabong at meron silang kasamang isang lalaking maedad na merong dalang lalagyan ng mga tari. Huwag na tayong mag-aksaya pa ng oras, Mang Kano. Ha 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 ha. Kinausap ko na ang sentensyador ng sabungan noong nakaraang linggo pa at sinabi ko sa kanyang ako o ang ating mga panabong ang unang paghaharapin ngayong araw na ito. Tatang Juan, tayo na sa loob ng sabungan. Ang sabi nitong si Direk kay Tay Kano at kay Mang Iko.
Nang kaming lahat ay nasa kanilang mismong harapan na, pumasok na ito sa loob ng sabungan, dala ang kanyang malatubang panabong at kasama ang isang lalaking may dalang lalagyan ng mga tari at iba pang mga kailangan sa larangan ng pagkakarga ng tari. Sumunod naman kaagad sa kanilang dalawa sina Itay Kano, dala niya si Malaginto at si Mang Iko na siyang magtatari sa aming alagang si Malaginto. Pumasok na nga sila sa loob ng sabungan at pagkarating nila sa loob o gilid ng sabungay, kinargahan na kaagad nila ng tari ang bawat paanan ng dalawang mga panabong, bagay upang paunti-unti nang nagkakaroon ng bulong-bulungan sa gilid o mismong labas ng sabungan na nang maglaoy nagkaroon na nga ng ingay na inililikha ang mga meron at mga mamumusta. Ang malatubang panabong na ito, Mang Kano, ito na ang magpapabagsak dyan sa inyong malagintong usap-usapang hari ng sabungan. Ha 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 ha! Ang may paniniguradong pagkakasabi ni Direk kay Itay Kano nang silang dalawa ay magkaharap na sa gitnang bahagi ng sabungan at maingat na nga nilang hawak ang kani-kanilang may mga kargang taring panabong. Sumagot naman sa kanya si Itay at sinabi niya sa kanyang, "Sa tingin ko'y masyado pang bata yung iyong hawak na isang sinyaladong panabong, Direk. Pero sa tingin ko'y meron niyang ibubuga o yung iyong panabong na yan. At upang ating malamang totoo nga yung mga sinasabi mo, ay ano? Ay ano pa ang ating ginagawa? Kompleto na ang mga perang pusta. Bitawan na natin ang ating mga panabong." Magkasabay na nga nilang pinagharap ang dalawang mga panabong matapos na ang mga ito'y matanggalan ng mga kaluban. Ang mga paang may tari ng mga ito, parehong gumanti ng pagtuka ang mga ito. Kung kaya't sa hudyat ng sentensyador ng sabungay, binitawan na nga nila ang mga ito ng magkasabay. Tumalon kaagad at lumipad, papalapit kay Malaginto ang sinyaladong malatubang pag-aari nitong si Direk. Ngunit nananatiling nakatayong kalmado lamang at hindi nasisindak sa kanya si Malaginto. Tatlong sunod-sunod na pagpalo ang kanyang ginawa sa aming Malaginto, subalit hindi yun tumama sa katawan ni Malaginto dahil sa nailagan lahat ng yun ni Malaginto. Wala itong ibang ginagawa kundi ang umilag sa lahat ng mga sunod-sunod na mga pag-atake at pagpalo ng nasabing malatuba sa kanya. Hindi ito pumupusturang parang papasugod sa malatuba. Sa halip ay brusko lamang itong nakatayo at kanyang pinakikiramdaman at para bang binabasa ni Malaginto ang mga susunod na gagawing pag-atake ng nasabing malatubang panabong. Nakabibinging katahimikan ang nooy kasalukuyan ng maririnig sa paligid ng sabungan. Muling bumuelo at tumalon Papalapit kay Malaginto ang nooy malatubang agresibong agresibo at may ugali itong katulad ng kanyang among bastos at hindi nag-iisip nang bigla na lamang bumuka ang mga pakpak ni Malaginto kasabay ng pag-angat sa lupa ng kanyang dalawang mga paa. Sinalubong nito sa ere ang papalapit sa kanyang malatubang panabong. Tumalsik papalayo kay Malaginto ang sinyaladong malatubang. Ipinagmamayabang ni Direk, lumagapak ito sa gilid ng ruweda at bumagsak ng hindi maganda sa lupang sahig ng sabungan. Binalak pa sana nitong tumayo, ngunit pinalo na siya ng pinalo ng sunod-sunod at dinikdik siya ng dinikdik ni Malaginto. Naghiyawan ang lahat ng mga tao sa gilid ng sabungan. Tinantanan lamang siya at lumayo sa kanya ng bahagya si Malaginto nang ito'y hindi na gumagalaw pa at naghihingalo na na nakalublob sa lupang nasa pinakang sulok ng ruweda ng sabungan. Tadtad ito ng mga malalalim na tusok ng tari galing sa kargadang tari ng aming Malaginto. Nang ito'y dinakma at sinuri-suri ng sentensyador ng sabungan. Ilang sandali pa'y lumuwa ito ng buo-buong dugo sa kanyang nakabukang tuka kasabay ng paunti-unting pagluyloy ng kanyang ulo. Patay na ang nasabing malatubang panabong, samantalang si Malagintoy tila ba'y meron itong isip ng pagkakataong yon dahil sa ito ay makikitang kusang naglalakad ng marahan papalapit sa nooy kinatatayuan ni Itay Kano. Buong ingat naman at dahan-dahan siyang dinampot ni Itay Kano at hinihimas-himas niya ang kanyang balahibo. Naunang magsigawan ang mga mamumustang sumuporta at pumusta sa aming Malaginto. Bago pa man, idiniklara ng sentensyador ng sabungan na panalo si Malaginto. Mandaraya ka! Merong pandarayang nangyari. Mandaraya ka, Mang Kano! Agresibo at pasigaw na pagkakasabi ng binatang Noy. Nagmistula ng yerong tinupi-tupi ang kanyang hitsurang si Direk habang dinuduro-duro niya si Itay at hawak nito sa kanyang kaliwang kamay ang wala ng buhay na malatubang panabong, dahilan upang maalarma ang lahat ng mga taong nasa paligid ng sabungan. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po.
Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Empleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.